Hello, welcome back sa Top one Pinoy Movie Recap. Ang tampok nating palabas ngayon ay pinamagatang Samaritan na pinalabas noong twenty twenty-two. Lubos din naming ikagagalak ang inyong pag-like at subscribe. Maraming salamat!
Nagsimula ang storya sa pagpapakita ng dalawang batang lalaking kambal na ipinanganak sa Granite City. Sila ay may kakaibang lakas na hindi ordinaryo. Sila Nemesis at Samaritan. Dahil dito ay hindi sinasadyang nakakasakit sila ng mga tao. Sa takot ng mga tao, ay sinunog ng mga tao ang tahanan nila. At kasamaang palad ay natupok ang kanilang mga magulang. Ngunit hindi man lang nasaktan ang dalawa. Dahil dito namuhi si Nemesis at naghanap ng paghihiganti sa kanyang puso na ninanais niyang sapitin ng mga tao ang naganap sa kanyang magulang. Habang pinili ni Samaritan ang mabuting landas na iligtas ang mga tao. At dahil sa puot ni Nemesis ay nakalikha siya ng espesyal na martilyo na tanging bagay na makakasakit sa kanila ni Samaritan. Na ito'y nilikha mula sa puot at dugo ni Nemesis. Dinala ni Nemesis si Samaritan sa isang planta upang tapusin nila ang laban, ngunit isang malagim na pangyayari ang pumatay sa dalawa at hindi na sila muling nakita. Sa kasalukuyan ay pinakita ang batang bida na si Sam ay patuloy pa rin ang naniniwala na buhay pa si Samaritan. Isa siyang tunay na taga-subaybay ni Samaritan. Nakasama ang kanyang inang namumuhay ngunit hindi pinalad sa pananalapi na makikitang laging pinapaalis sa kanilang tinutuluyan. Kaya't napilitan siyang sumama kay Big Boy na nagyaya sa kanya upang dumiskarte ng pera sa pamamagitan ng pagbebenta ng mga kalakal. Hanggang dumating din sa sa junk shop ang isang gang at niyaya ng lalaking mukhang unicorn ang buhok na pangalanan nating si Reza. Niyaya niya si Big Boy ngunit umayaw ito at natatakot. Ngunit dahil nais niya magkapera ay si Sam ang kumuha ng trabaho. Sa sunod na eksena ay umakto si Sam na kunwaring may sugat at humihingi ng tulong sa matandang tindero. Iyon pala ay para magbigay daan sa mga miyembro ng gang na magnakaw. Hinabol sila ng matanda at nakatakas at diretsong umuwi sa hideout. Nang binuksan ang mga kinuhang kahon ay puro pagkain pala ang laman na lubos ng kinagalit ni Unicorn Hair kay Sam. Na siya namang nakapukaw ng atensyon ng gang leader na si Cyrus na lumabas sa kanyang kwarto. Sinabi niya na ganun din siya dati na pinakamahina at pinakamaliit at kinakawawa. Nakita din niya ang nahulog na libro ni Sam kung saan ang laman nito puro iginuhit niyang si Samaritan. Sinabi niya na siya ay naiiba sapagkat ang kanyang bayani ay si Nemesis. Sabay pinakita ang kanyang tato, at sinabing sa kanilang mga nagtatago ay si Nemesis ang nagbibigay ng boses sa kanila. At inabutan siya nito ng malaking salapi para sa nagawa niya sa araw na iyon at para sa mga susunod pa. At dahil dito ay nakapagbayad sila ng upa sa bahay at nakapasok si Sam at kanyang ina sa kanilang inuupahan.
Kinabukasan hindi inaasahan ni Sam na si Unicorn Boy ay inaabangan siya. At gustong kunin ang pera sa bata. Kaya't umabot sa matinding habulan hanggang muntik na siyang mabundol ng boss na sinasakyan ni Joe. Na kung maalala siya ang lalaking laging kumukuha ng mga kalakal. Hanggang inabutan ng gang si Sam sa isang lote. At habang binubugbog siya ay may dumating na nagligtas sa kanya. Yun pala ay si Joe kung saan sa isang hawak lamang niya ay tumalsik ang dalawang masamang loob. Sinubukan nilang sapakin si Joe ngunit mas nasaktan pa ang kamay ni Unicorn Boy. Habang dahil napahiya siya ay kumuha ito ng kutsilyo at uundayan ng saksak si Joe, nang bigla nitong hawakan ang punyal at nabaluktot ito. Doon ay nagtakbuhan na ang mga kasama niya na may pagbabantang babalikan nila si Joe, sapagkat malapit ito sa tinutuluyan nila Sam. Bumalik ang eksena sa hideout nila Cyrus, na may ninakaw na tinatawag na blackout bomb, pinakitang nakasuot ang gang ng uniforme na pangpulis at pumasok sa isang istasyon na ginamit ang blackout bomb. At nagnakaw ng mga gamit. Ngunit mas gusto nilang kunin ang dalawang maskara ni Samaritan higit ang kay Nemesis at ang kanyang martilyo. Na sa bawat paggalaw ni Cyrus at pagkuha sa martilyo ay may kung anong bagay ang nagpapagulat kay Joe. Na waring may kulog at kidlat. At kinuha na ni Cyrus ang martilyo na inangkin nito. Habang si Sam ay pumunta sa isang manunulat tungkol kay Samaritan at Nemesis na maalalang may mga teorya at librong ginawa para sa magkapatid. Sinabi ni Sam na kilala na niya kung sino si Nemesis sapagkat may angkin itong lakas na hindi ordinaryo. Binanggit din ni Albert na ang martilyo lamang ang maaaring sumugat sa kanila. Habang pinakitang hindi na nawala ang atensyon ni Sam kay Joe na malapit lamang sa kanilang tahanan. At nang umalis ito ay palihim siyang umakyat sa bahay ni Joe. At tumingin sa mga gamit. Ngunit ang nakakuha ng kanyang atensyon ay isang scrapbook na naglalaman ng lahat ng balita tungkol kay Samaritan at Nemesis na siyang kinuha ni Sam pauwi ng bahay. Nang makauwi si Joe sa kanilang bahay ay agad niyang napansin ang kalat na galing sa kanyang aparador. At alam niyang si Sam ang kumuha at pinuntahan sa kanilang tinutuluyan. Sinabi niyang may mahalagang bagay ang kinuha ng bata. At nagalit ang nanay kay Sam at nakiusap kay Joe na kung maaari ay huwag nang malaman ng mga pulis. Kaya't sinabi ni Joe na mapalad si Sam at mabuti ang kanyang ina. Sabay binalik ang ninakaw na bagay ng bata at humingi ng paumanhin. Kinabukasan ay nagkasabay si Sam at Joe sa daan at pinipilit ng bata na siya ay si Samaritan. At sumagot itong matagal nang patay si Samaritan at isang tagahanga lamang si Joe at nabubuhay siya sa pamamagitan ng pagkuha ng kalakal. Habang pinipilit ni Sam si Joe at sinasabing nagsisinungaling siya at nagtalo sila at lumakad na lamang si Joe palayo nang hindi niya namalayang sumusunod sa kanya si Unicorn Hair Boy. At binangga ng kanilang kotse si Joe na iniwang may bali ang mga buto at walang malay. Nalabis na iniyak ni Sam sa kanyang nakita, nang biglang may parang malakas na puwersang nagbalik ng buhay ni Joe at tumayo habang inayos niya ang mga nasirang buto sa kanyang paa at kamay. Na kinagulat ni Sam at mas lalong kinatuwa ng bata. Habang sinabi ni Joe na kailangan niya ng tubig ora mismo. Tinulungan ng bata si Joe pauwi at nang mag-shower ito ay lumabas ang napakadaming usok na parang nag-iihaw ng liempo sa banyo.
Sunod ay pinakitang kumakain ng napakadaming ice cream si Joe. At pinilit ni Sam na natagpuan na niya si Samaritan ngunit muling tinanggi ito ni Joe. Sabi ni Sam na walang tao na kayang gumawa na makapagpagaling ang sarili ng biglaan. Pinaliwanag ni Joe na ito ay thermodynamics na hindi maintindihan ng bata. At sinabi ni Joe na kapag nasaktan siya ay nag-overheat siya at kapag hindi siya lumamig ay sasabog ang puso niya. Sinabi din ng bata na niligtas ni Samaritan ang papa niya noon ngunit namatay sa kasamaang palad. Sunod na eksena ay pinakitang nagsimula na ang grupo ni Cyrus na isang rebolusyon na may suot na maskara ni Nemesis at kinukuha ang simpatsya ng maraming tao. Na binigyan nila ng maskara na mukhang gawa sa lumang medyas. At sumigaw sila ng Nemesis. Habang si Joe ay hindi pa rin nakakalimot sa bangungot ng nakaraan. Kinabukasan habang nais magbenta ni Joe ng mga bagay na kanyang naayos tulad ng kamera ay sinundan siyang muli ni Sam at nakita nila ang mga nakamaskarang tao na nagnanakaw at unti-unti nang naging masama ang kalagayan ng Granite City. Nagawa din mapagkwento ng bata si Joe sa mga abilidad at kakayahan niya tulad ng kaya niyang tumalon noon ng hanggang isandaang katao. At tumalon hanggang sampu na kotse na sinabi ng batang maaari siyang mapagkatiwalaan sa mga mahalagang impormasyon. Sinabi ni Joe kay Sam na mas tamang umiwas sa gulo at pakikipag-away lalo sa mga estranghero na maaaring kumitil sa kanyang buhay. Binigay ni Sam ang kanyang relo na matagal nang hindi gumagana at sinabi ni Joe na subukan niya itong kumpunihin. Kinabukasan habang kumakain si Joe ay napanood niya ang balita na may isang taong nagsabing nagbalik na si Nemesis at gumawa ng kaguluhan. Ganun na lamang ang galit ni Joe na halos ikasira ng plato. Samantalang ninais ni Sam na turuan siya ni Joe kung paano makipaglaban ngunit napilayan ang kamay ni Sam sa pagsuntok kay Joe. Muling sinabi ni Sam na maaari niyang pigilan ang mga masasamang loob na ikinagalit ni Joe at dahil doon ay umalis si Sam na malungkot. Habang sa daan ay nakita nila Cyrus si Sam at tinanong kung nais niya muling kumita ng pera. Ang gipit sa patalim kumakapit, kaya't sumama si Sam sa kanilang lungga kung saan may pinaplanong masama ang mga kolokoy. Habang hindi magawa ng bata ang pagbibigay ng babala sa tropa kung may mga pulis. Sa pamamagitan ng pagpito sapagkat hindi pala ito marunong, ay naghintay muna ang bata sa lugar nila Cyrus para sa sunod na misyon nito. Ngunit nasaksihan niya ang pagpatay nila sa isang pulis. Doon din ay nakita niyang nais yupakan nila Ray si Big Boy ang tropa ni Sam, ngunit pinagtanggol niya ito na nagresulta na siya ang binalikan at pinalo ang kamay niya hanggang siya ay mahimatay. Makikitang dinala siya sa isang grocery basket na parang isang grocery sa Pure Gold. Ngunit ikinagulat nila Reyes nang makita nila si Joe na nakatayo at buhay. Dinala sa pagamutan ni Joe si Sam at sinabi ng kanyang ina kung nais ba niyang ipagtanggol ang bata. Ngunit tumanggi si Joe. Agad nila itong sinumbong kay Cyrus at sinabing kailangan niyang makita ang matanda dahil nasira ang salamin ng kotse, ngunit buhay pa din ito.
Dahil dito pinakitang sinundan ng mga sindikato si Joe hanggang maipit ito sa isang eskinita. Tumigil si Joe at binalaan sila na mag-isip ng mabuti sa pinaplano nila. Ngunit walang ano-ano ay sinubukan nilang kuyugin si Joe. Ngunit sa kasamaang palad isa-isa silang pinatalsik. Maging ang bala ay di din sa kanya umubra. Ang isa ay sinaksak siya ngunit nagawa niya itong itapon ng malayo. Ang isang malaking miyembro na kulot ay malaki man ay sinakal niya at tinapon. Habang nasaksihan ng isang batang babae ang lahat at sinabi niya sa bata na lahat ng iyon ay optical illusion lamang, ngunit biglang lumapit si Big Curly Hair Guy at tinapon sa kanila ang isang blackout bomb. Agad kumilos ang katawan ni Joe na tumalo ng mataas at binuhat ang isang kotse upang iharang sa kanila. Doon na siya nakuhaan ng video ng maraming tao. Sa sumunod na eksena ay nag-eempake na si Joe upang umalis. Sapagkat marahil ay nalaman na ang kanyang katauhan na napanood din niya mismo sa telebisyon. Nang dumating si Sam at sinabing maaari pa niyang iligtas ang mga tao laban kay Cyrus na may masamang plano sa Granite City. Nagalit si Joe na ginawang pulbos ang pader at dinurog. Umuwi si Sam at patuloy na si Joe na umalis sa syudad. Habang sa hideout ng mga tanga ay sinabi ni Big Curly Hair na kumpirmadong nagbalik na si Samaritan. At binuksan ang telebisyon at pinakita ang balita. Ganun na lang ang galit ni Cyrus na kinuha ang martilyo at damang-dama ang pagiging nemesis na pinalo pa ang second-hand nilang telebisyon. Habang pumunta si Sam sa bahay ni Joe upang kunin ang pinaayos niyang relo nang makita niya ang grupo ni Cyrus na pababa at pupuntahan si Joe na hindi nila alam na nakaalis na. Agad silang umakyat sa gusali at pinaulanan ng bala ang kwarto ni Joe ngunit wala na ito nang pumasok sila. At mula sa bintana ay nakita nila ang kabilang kwarto kung nasaan sila Sam na gusto nilang kunin upang gawing bihag. Agad na tumakas ang mag-ina ngunit mas madami at mas mabilis ang mga tanga kaya't inabutan sila nito sa rooftop. Habang sinaktan ni Cyrus ang ina ni Sam at dinala si Sam sa hideout. Naghihintay na lamang ng parating na biyahe si Joe sa Baliwag Transit nang biglang tumunog ang relong inayos niya para kay Sam. Na may kakaiba siyang naramdaman. Bumalik siya sa tahanan nila para sana ibalik ang relo kay Sam, nang makitang nakaupo ang nanay nito na mahina na. At sinabing kinuha ng grupo ni Cyrus si Sam. Doon ay nabakas ang galit sa mukha ni Joe na parang si Rambo at hinanda ang maraming drum na nilagay niya sa kanilang truck ng basura. Hinarurot ni Joe ang truck at binangga ang pader na nawasak at nakatumba ang truck. Ngunit lumabas si Joe na hindi niya alam na napapaligiran ng mga stuntman na may baril. Pinaulanan siya nito ng bala na parang only rice ngunit pinagpapalo sila ni Joe at nilabanan na pinatumba ang lahat gamit ang iba't ibang kagamitan na napulot lang niya sa paligid. Pinalibutan na siya ng mga lalaking puro baril at dun pa lang siya tumigil. Sa pagbaba ni Cyrus ay dala ang martilyo habang nakagapos si Sam. Kinausap nito si Joe at sinabing harapin niya si Cyrus kung siya ang good guy. Napalihim at madayang pinalo si Joe ng martilyo sa ulo at bumagsak.
Sinamantala nito ang pagbagsak ni Joe at patuloy sa paghampas ng sumigaw si Sam na lumaban siya. Biglang nagbalik sa memorya ni Joe na nahulog si Samaritan ngunit tinulungan ni Nemesis. Sinalo ni Joe ang martilyo na makikitang nagliwanag at sinabing paulit-ulit siya sa pagsasabi ng good guy. Ngunit hindi siya ang good guy, sapagkat siya ang bad guy. Nagsalita sila na siya si Nemesis. Doon ipinakita na hinulog ni Nemesis si Samaritan sa apoy kasabay ang maskara. Ang nabuhay pala na si Joe ay hindi si Samaritan kung hindi si Nemesis. Sabay sumabog ang nakatumbang truck na hindi man lang tinablan si Joe habang hawak nito ang kanyang martilyo. Ganun na lang ang pagkagulat ni Cyrus na nanlaki ang mata at natakot na parang batang papaluan ng nanay sa puwet. Duwag pala ito at tumakbo. Pinaulanan nila ng bala si Joe na pumulot ng piraso ng sasakyan at ginawa itong harang at pinaghahampas ang mga kalaban niya. Pinakitang namatay ang kasamang babae ng kalaban na si Seal na lubos nilang kinagalit. Kaya't kinuha ulit ni Cyrus bilang bihag si Sam at dinala sa mas mataas na lugar. Habang hinampas ni Joe ang mga kalaban na parang baseball ngunit napaligiran siya ng mga ito. Kaya't wala siyang nagawa kung hindi paluin ang mga pader at gumuho ang gusali. Makikitang natabunan lahat ngunit itinaas ni Nemesis ang martilyo na parang si Thor at patuloy na sinundan si Cyrus at Sam. Sinabi ni Cyrus kung alam na ba ni Sam ang tunay na katauhan ni Joe sa umpisa pa lang. Ngunit itinanggi ito ni Sam. Sa galit ni Cyrus ay pinadilim nito ang buong syudad at feel na feel na sinuot ang maskara. Na nagsisiga na kala mo naman ay lumakas. Patuloy ang pagsunod ni Joe kay Sam at makikitang kahit ang mga bala ay hindi na nito iniinda. Nilabanan ng mano-mano ang mga kalaban at pinatumba. Sa isang elevator ay pumasok siya at nakitang napakaraming kalaban ang may baril na sa loob ngunit inubos niyang lahat kahit para silang sardinas sa loob. Sa pag-akyat niya ay sinira na niya ang mga pader upang mas mabilis na makahabol kay Sam. Makikita ding nasusunog na ang gusali kung nasaan sila, nang makalusot sa pader ay tinalo ang ilang kalaban. Nang muling nagpakita sa kanya si Big Curly Guy, na nagpakita na naman ng Black Bomb. Nalubos niyang kinagalit, tinusok niya sa katawan ang loko na parang pinako sa krus sabay pindot ng bomba. Kaya naging giniling ang loko. Sa kanyang pagsunod ay nakita niyang nakaposa si Sam na nais na sana niyang iligtas. Kaya't nabitawan niyang saglit ang martilyo, doon ay palihim na kinuha ni Cyrus ang martilyo at ginamit ito laban sa kanya. Maalalang sa sobrang dami ng pinsala ni Nemesis ay bumilis na ang tibok ng puso niya at unti-unting naubos ang lakas. Sinabi ni Cyrus na sana ay nanatili na lang siya sa pagkakalibing dahil matanda na siya. At si Cyrus ang magtutuloy ng madaming bagay na hindi niya ginawa dahil siya na ang bagong Nemesis. Sinabi nito kay Sam na ang akala niyang bayani pala ang magtataksil sa kanya. Kaya't muling humugot ng lakas si Nemesis at sinubukang akitin si Cyrus sa gilid ng gusali hanggang mahulog si Joe at nang tatapusin na ni Cyrus ang laban ay dumating si Sam na pinalo siya ng tubo. At sa aktong gagantihan nito ang bata ay nakaahon si Nemesis at inagaw sa kanya ang martilyo at sinandal siya sa pader.
At sa galit ni Joe ay talagang pinakita niya kung sino si Nemesis, binali niya ang martilyo paikot sa katawan ni Cyrus at hinagis niya ito sa apoy. Makikitang ito din ang parehong eksena dalawampu't limang taon ang lumipas nang hindi niya sagipin si Nemesis. At tinapon na niya ang maskara nilang pareho at matapos ay nagtago bilang ordinaryong tao. Ngunit matapos ang eksaktong laban ay uminit ang ang buong katawan ni Joe. Na ginawa ni Sam ng paraan sa pamamagitan ng paghampas sa tubo ng tubig at inakalang patay na ito ngunit bigla itong muling huminga. At wala na silang no choice kung hindi tumakbo at tumalon sa kabilang gusali na ligtas nilang nagawa. Tinanong ni Sam kung totoo bang siya si Nemesis? Sumagot si Joe na ano naman ang pagkakaiba. Sinabi din niya na ang bawat tao ay may kabutihan at kasamaan sa kanilang puso at nasa kanya kung ano ang paiiralin. Lumingon ang bata palayo nang biglang nawala si Joe. Dumating ang mga magliligtas sa kanila. Doon ay kinausap si Sam ng mga reporter kung totoo nga bang buhay si Samaritan. Sumagot ng walang pagdududa si Sam na, oo, at buhay siya. Naniligtas ako sa gitna ng apoy. Doon ay nagsigawan ang mga taong na Samaritan, habang pinakitang nasa gilid si Joe na nagtatago at nakangiti sa bata habang hawak ni Sam ang kanyang relo. Umalis si Joe na nakakubli na parang si Rocky. Dito na natatapos ang pelikula. Salamat sa panunood. Paki-like at subscribe. Muli maraming salamat.